Ilang sasakyan nahulog sa bumagsak na Santa Maria Bridge sa Isabela habang isang tindero ng fried chicken sa Cebu patay sa pamamaril. Sivel Custodio sa detalye.
Halos mahati ang Santa Maria Bridge sa Isabela matapos bumagsak kagabi. Maya-maya pa, ito na ang sumunod na eksena.
Tole ba?
Mabilis na nag-launch ang rescue operation para sa mga sakay ng mga nahulog na sasakyan. Hindi pa malinaw kung ilang motorista ang nadamay. Wala ring detalye kung ilan ang sugatan. Ayon sa otoridad, dalawang buwan pa lang mula nang natapos ang retrofitting. Maliliit na sasakyan lang ang dapat dadaan, pero kasama ang isang truck sa mga nahulog. six hundred million pesos ang pondo ng tulay habang two hundred million ang budget sa retrofitting nito. Naliligo sa sariling dugo ang fried chicken vendor na ito matapos barilin sa barangay Santa Cruz, Cebu City. Ayon sa isang testigo, isang lalaki na sakay ng motorsiklo ang nagtanong kay Jade Mark Dungog kung magkano ang paninda niyang manok. Pero matapos magtanong ang rider, bigla na lang binaril sa likod ang biktima. Mabilis na nakasibat ang gunman sakay ng motorsiklo habang ang fried chicken vendor ay bumagsak na sa kanyang kariton hanggang bawian ng buhay. Hindi nakilala ang gunman dahil may takip daw na telang itim ang kanyang mukha. Inaalam pa ang motibo sa pamamaril. Dalawang pugante Chinese ang nahuli ng Bureau of Immigration sa N A I A Terminal three. Naharang ang mga suspect na biyahe na sana papuntang Malaysia. Wanted ang mga suspect sa B I at Interpol dahil sa iba't ibang krimen sa mainland China. Nakatakdang ipadeport ang mga pugante. Vel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.